Yan, magandang gabi, magandang gabi. Dito kami sa Talipapa. Ito, dami ano. 70 lang isang kilong ano, lansones.
Ano?
May 100. May doon, pili tayo doon. Gusto mo yan?
Di ba nasa kalahati na yun? Di ko na sana anuhin.
May bili tayo.
Ito, ano, dami
Yan, hanap kami ng isda. Wala pa yung isda dito.
Isa pang ano.
Kaya gala muna kami ng aking apo. Hello, hello kabili. Hello. <laughs> Ang daming tao dito. Ito yung aming pasyalan. Pagka gusto namin magpahangin, punta lang kami dito, malapit lang. So, food trip, pagka may pera, pag wala, pasyal-pasyal lang. Ayan. Ito, pato. Dito tayo sa St. Joseph Village. Kaya pasyal tayo. Hanap ng mauulam. Hanap tayo ng isda. May ibang mga gulay. Ayan o. Ayun, meron na palang Ferris wheel dito. Hala. Ngayon lang kami nakalabas ng aking apo. Daming tao. Oo. Vermont na pala ngayon. Oo. Ayan.
Bye na. Lumayo kayo mga aso.
Ayun no, meron na pala dito na ano, Ferris wheel. La. Ngayon lang kami lumabas ng aking apo. Ay. Ayun no. Oo. Meron na palang carnival dito. Karne at saka si Val. Andito na pala. Tagal na kami hindi nakapasyal dito. Buwan na. Pasok tayo, pasok. Ayan no. Oh. Kita mo, kung di pa kami, hindi pa nagyaya ang aking apo. Hindi ko alam, meron na pala carnival dito sa amin. Nagbukas na pala. Oh. Ayan no. Mga laro. Yun. Ayan na pala. Oh.
Ayan, oh. Yun, may carnival na pala. Ngayon ko lang nalaman. Kundi pa kami lumabas eh. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Dami, oh. Naku, dami laro pala rito. Kaso may ano, baka may CPR tayo dito. May nagdugo dumadagundong. Ayan, sexy. Dami, dami rin palang siksik dito. Oo. Oo. Yun, caterpillar meron na. Yun, oh. Meron na palang ano rito. Ngayon lang namin na ano. Kundi pa nagyaya itong aking apo. Oo. <laughs> Hindi ko alam na may nagbukas na pala dito. Ayan, oo. You want to ride? Ha? Are you sure? Oh my God. Ferris wheel eh. Ako takot dyan eh. Guys, hanggang dito na lang muna ako ha. At na-surprise kami, meron na pala ritong carnival. Nagbukas na pala. Oh, may music, baka tayo ay CPR. Ayan, meron din dito siomai. O yun, nawawalang mami dyan. Nandito, siomai, mami. Oo, ang dami, dami. Oo. Upload tayo dito. Bye guys! Thank you guys sa pag-support sa aking channel. Dito na lang muna kami. Oo, tayo, may music. Ayan, oh. Bye-bye!